Nagulat ako kung bakit maagang umuwi ang aking anak galing sa school. Tuwang-tuwa ito dahil pinauwi sila. Tinanong ko bakit sila pinauwi, ang sabi niya ay siya lang daw, at hindi kasama ang mga kaklase. Nagulat ako, bakit siya lang, baka kako nag-cutting classes na ito. Kaya pinagalitan ko siya na magsabi ng totoo sa akin. Hindi nga daw siya nagsisinungaling, at nagsasabi ito ng totoo. O sige, ipaliwanag mo sa akin ngayon kung bakit ka pinauwi, at ikaw lang. Tanong ko sa kanya. Ganito kasi ang nangyari, Mommy. Kanina kasi habang nag-lecture si Ma'am, nakita niya ako umiiyak, pero hindi naman malakas kasi nakakahiya sa mga kaklase ko. Naipit kasi ng upuan yung daliri ko kaya naman napaiyak ako ng slight. Nakita ni Ma'am na naiyak ako ng tahimik, tinanong niya ako kung may problema ako, sabi ko wala po, kasi nga nahihiya ako sa mga kaklase ko. Tinanong niya ako kung nasaan ang tatay ko, sinagot ko siya, na nasa presinto, sa kulungan. Tapos tinanong niya ako kung nasaan ang nanay ko, sabi ko nasa ospital. Yun lang ang tanong niya sa akin, tapos pinauwi na niya ako. Mami, hindi ko nga maintindihan kay teacher bakit siya naaawa sa akin, e naipit lang naman ako ng upuan. Maya-maya nga ay may tumawag sa cellphone ko. Unregistered number, sinagot ko ito. Yes, hello, sino po ito? Tanong ko sa kabilang linya. Ito po ba ang guardian ni Mimi? Wika naman niya. Ako po ang mommy niya. Sagot ko naman. Ay mommy, teacher niya po ito. Kumusta na po kayo? Nasa ospital pa po ba kayo? Tanong uli niya. Sinagot ko naman siya nang nakauwi na ako, kasi night shift ako. Ha? Ano pong night shift? Tanong uli ni ma'am. Night shift po kasi ang duty ko sa ospital ma'am, kaya nakauwi na po ako. Sagot ko uli sa teacher. Ah, ganoon po ba? E si mister po, kumusta po ang kaso niya? Tanong uli ni ma'am. Ha? Ano pong kaso ma'am? Nagtatakang tanong ko uli, kasi medyo naguguluhan na ako sa mga tanong ni teacher. Sabi po kasi ng anak niyo, ang tatay daw po niya, ay nasa presinto sa kulungan. E ma'am, talagang nasa presinto po ang aking mister, dahil po isa siyang pulis at sa kulungan siya naka-assign. At ako naman po ay isang nurse kaya nasa ospital po ako.